Ay, gagawin natin mga ka-experience.
Maluwag pala dito.
Reels muna tayo. Ayan. Dito tayo. Siguro yung super grid na to, itong puti na to, yung, sira yung wing van niyan, tapos yung isa, airbag. Oo, nandun natin sa kabila. Hindi ito. Ayun, doon tayo tinuturo sa isa. Baka ibang yarda to. <laughs> Baka magkakamag-anak sila.
Yan siguro. Ay, puso.
Ay, mga twelve wheeler.
Super green. Puso na yun.
Oo, mga twelve wheeler sila. Yan, wing van. Tinatrabaho natin ang wing van ngayon. Yan, kita niya naman. Tapos nung ginawa ko yung ano, ito, may nakita ako doon sa check valve. Ibig sabihin na positive siya na wing van shock yung may problema niya. Yung boom ng wing van, no. Ayan, no. Nasira yung packing niya mga ka-experience, no. So tatrabahuin natin mga ka-experience. Ayan, kabila niyan, kapit sa kabila doon. Ang sakit niyan kusang bumababa. Ayan, nakatukod na lang yan kaya ano. Kaya hindi siya bumababa, nakatukod na lang sakit. Doon sa kabila, doon sa loob na yon, tutukuran din namin. Uh, unang araw ng April. Ayan. May ginagawa tayong mga boom. Mga wing van, mga wing van boom, mga ka-experience, no. Ayan, dalawa. Kasi nga ito, ano ah, uh, pag tinaas mo siya, kahit hindi mo siya bababa, kusa siya bumababa, <laughs> no? So ibig sabihin, sira na yung packing niya sa gitna. No, kung hindi sira ang packing sa gitna niya, wala siyang dahilan para lumabas dun sa kabila. No? Yan mga ka-experience. Kasi kung good ang kabila ng packing niyan, yung sa gitna niya, hindi yan tatagos yung pressure sa kabila. Diba? So, butas yung packing niyan, kaya yung pressure, yung pressure ng hydraulic, no? Hydraulic uh, oil tin nila, yan, uh, tumatagos sa kabila, sa kabilang hose, sa return, no? Hindi nagpupunta dun sa in, no? Yan.
Ay, pinapatanggal ko. Kasi nga nag-positive siya na boom talaga may problema, mga ka-experience, no. Kasi may nakuha akong ano, yung yung mga parang rubber siya. Mamaya papakita ko sa inyo na andun sa andun sa flooring nun, ayan, yung flooring ng truck na yan nandyan, no? Tinabi ko lang. Brad, tinanda na mo ba yung taas niyan?
Ito pula sa baba.
Sa baba?
May pintura na.
Sa baba? Hindi, guhitan mo na lang para sigurado tayo. No?
Tali na lang.
Oo. Ayan mga ka-experience, update ko kayo pag natanggalan natin yan. Yung wing van motor mamaya, videoin din natin na yung kasing wing van motor mga ka-experience kanina. Yung yung wing van motor kasi mga ka-experience kanina, no, um, binuksan ko, nilinis ko yung valve niya, no, chineck up ko yung magnetic valve niya. Yun, nakita ko doon sa loob nila yung ano, yung yung mga rubber na dalawang piraso na matataba, no? Yun yung parang nagkanda bitak-bitak siya doon sa loob. Yun yung dahilan na kaya yung wing van na to bumababa kasi yung uh, yung gitna ng packing na yun, papakita ko rin naman sa inyo, uh, butas na. Imbis na yung pressure mag-steady lang doon sa gitna, uh, tumatagos doon sa sa return hose. Tumatagos siya. Kaya ang nangyayari, ayun, uh, sumisingaw siya mga ka-experience, no? Tanggal mo na. Pin lang yan. Oh, wala nang problema. Pin lang yan. Ah, tinatanggal na yung pin, no? Para may baba yung boom. Kabila niyan, dulo-dulo na boom. Nandun mga ka-experience, no? Ito naman yung ano. Ito naman yung ito yung wing van niya, motor, no? Ayan, kita niyo naman. Uh, ito, binaba ko to kanina. Ayan, binaba ko kanina. Ang nakita ko diyan, ganito yung nakita ko, no, mga ka-experience, no? Ayan. Ganito yung nakita ko kanina. Ayan. Asan na ba yun ito? Ayan. Yan yung nakita ko kanina mga ka-experience. Nakikita nyo yung dalawang green na yan. Yan. Yan yung yan yung may problema. Yan yung palagi ko nabutas yung gitna ng packing niya. Yung sa, sa shock niya. Yan, oh, kita nyo naman, di ba? Hmm. Yan. Palagay ko yan yung may malutong na, ibig sabihin kapag kaganyan, sira na yung packing sa taas, no? Ayan. Oh, kita nyo. Tabi natin, baka hanapin yung may-ari. Ayan. Andito kami ngayon sa Norzagaray, Bulacan, mga ka-experience, sa mga baluarte ng mga gawaan ng mga semento. Nasa area lang kami noon pero hindi kami nandun sa loob ng gawa ng semento. Ayan. Ayan.
Sana, Brad. Abutin ko, Brad. Maabot ko ba?
Bakit dali, baba pa ako.
Ayan. Ayan. Okay. Sige, okay na. Ayan. Palagay ko, mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman. Palagay ko yung gitna nito, ito, ito, itong shock na to. Meron kasi sa gitna yan eh. Palagay ko yun ang may sira mga ka-experience, no? Ngayon na, uh, ito, dito yan na uh, binabaklas mga ka-experience. Ayan. Nakikita nyo to? Diyan yan tinatanggal, no? Yan. Yan, dyan po tinatanggal yan mga ka-experience, no? Yan. Sige. Ano yung kabila? Tanggalin natin. Pahaba, pahaba, pahaba. Yan.
Dilim.
Oh. Yan, tingnan nyo. Hinihila ko siya, oh. Dapat di ko yan nahihila. Hmm. Tapos ilulubog ko yan na nakatakpan yung dalawang butas, ha. Lulubog ko, lulumulubog siya. So, ibig sabihin, ah, may tama yung packing nito sa gitna, butas siya. Kaya kahit anong gawin mo, taas pa bang ganon, walang, parang wala lang mangyayari, no? So, yun mga ka-experience, kalagin din yung kabila. Sige po.
Tayo ko na.
Tayo mo na. Tingnan. Mga ka-experience, oh. Nakita niya marami siyang kulay green na parang nagbitak-tak. Ayan. Mm.
Hugasan natin mamaya na.
Kita niya yan? O, ito siya mga ka-experience. Tingnan niya. Ayan. Sininsil lang namin dito. Ah, kita niyo naman, oh. Mm. Durog-durog na yung packing niya. Kaya ito yung dahilan na ano, bumababa siya. Ayan, oh. Kita niyo? Kita niyo? Bumababa siya. Ayan. Mm. Diba? So yun, kakalagin pa yung kabila. Yung isa doon, sigurado. Ganyan din yan mga ka-experience, no? Ayan. Hmm? Kita nyo? Hmm. Butas sa packing. So, positive ako na ano, uh, ito yung sira kasi nga, nung nilinis ko yung magnetic valve dun sa ilalim, yung control valve niya. Yan, mga ganito yung mga nakuha ko. So, positive siya na uh, packing talaga yung may problema. Kita nyo naman, di ba mga ka-experience? Ayan, oh. Kita nyo naman. Ito mga ka-experience, uh, good pa yung packing nito. Bakit kamo good pa? Tingnan nyo, no? Ayan. Hilahin ko to mga ka-experience, tingnan nyo. Hindi ko to mahila. Hindi ko rin siya maidiin. Hindi ko rin siya maidiin mga ka-experience, no? Ayan, oh. Kita nyo naman, gumagana siya. Ayan, gumagana siya. So, okay pa to. Pero, siyempre, uh, kalinya, yung, kalinya niya yung may sira. Siyempre, kailangan na natin check upin yung loob, no? Total, uh, pinabili na rin sila ng dalawang packing.
Para makita natin. Pero ito good pa to mga ka-experience. Pero kailangan na rin namin buksan, no, mga ka-experience, no. So yun lang. Ganito lang po pagka makikita nyo sira sa inyo. Yan. Kita nyo naman. Pag bumababa yung wing van, eh, siya na to. Sira nyo packing mga ka-experience, no. Sige, aba mo na. Hoy Brad! Merienda daw, oh! Ito, tingnan mo, may coke tayo tsaka tinapay, oh. Ayan mga ka-experience, oh. Ah, napalitan na namin yung packing mga ka-experience. Kita nyo, durog-durog na siya, oh. Yan, oh, kita nyo naman, oh. Mm. Ito yung mga packing niya sa loob, sira. No? So, hindi ko na napakita sa inyo yung ano, yung pinalit namin, no. Yan. Ayan, ito medyo matino pa siya, pero malutong na rin siya mga ka-experience, oh. Pasira na rin kasi yung dalawa na yan is yun tsaka itong dulo dito. Yan ang pinalitan ko kasi sila ngayon may problema itong kabila na to, side na to. Yan ang pag tinaas mo, wala man isang minuto, nasa baba na kagad tong pakpak niya. No? Ganun lang kabilis mga ka-experience. O ayan, ah, ito, merienda muna daw sabi ng boss. Yan. Brad, baba na muna, Brad. Oh. Mga ka-experience, hindi na siya bumababa mga ka-experience, no? Ayan. Kita niya naman. Kanina wala pang isang <laughs> minuto, bababa na yan. Ang bilis niyang bumaba. Ayan, no? Kita niyo, hindi na bumababa. Kanina boss, ang bilis lang bumaba, no?
Mabilis na bumaba kanina.
Mabilis lang bumaba, no? Ngayon matagal na. Mukhang hindi na bumababa. <laughs>
Hindi na bumaba.
Kamukha na ng kabila, hindi bumababa yung kabila, oh. Okay na siya. <laughs> Ah, dali yan, ah, nadali, ah.
Nadali ni ka-experience.
Ah, Brad, nadali mo, Brad, ah. Ah. O sige, diretso mo taas, kuya, para makita natin kung kulang pa yung A T F. May, may labi dito, kuya, baka malaglag dito, ah.
Ayan.
<clears throat> Ah, nakatusok. O yan. Nakita niyo naman, tumaas na. Tingnan natin kung bababa yan. Sige, i-fix mo na yung mga ano.
Iubos, iubos niya natirang oil filter.
Hindi, ah. Pag bumaba lang yan, doon mo lang bibigyan.
Kaya nga.
Susub, baka magsobra.
Sa taas yun eh.
Hindi, baka magsobra mamaya na. Pag bumaba ng todo yan. Ayan mga ka-experience, tapos na. Kita nyo naman, naka-butterfly na. Yun, no? Okay na. Ayan, yan ang sinasabi ko. Pag bumagsak itong wing van niya, dun mo palang malalaman kung gaano karami yung ilalagay mo. Kasi mamaya, nakataas siya, magkakarga tayo, magsosobra naman. Di ba? Yan yung sinasabi ko. Kailangan, uh, ibaba muna natin yung ano, Ibaba muna natin yung wing van. Gangat na natin yan. Pantay na yan. Pagbaba mo, pantay na yan. Tingnan mo ha. Ayan. Yan. Okay lang pakita ka sa video. Ah, shout out sa inyo, kuya. Yan. Ayan. Ginawa natin yung wing van niya. Kasi nga, ano, ah, laging bumababa. Kakapindot lang. Pag alis mo sa pindot, baba na siya. <laughs> Ayan si tatay, oh. Poging-pogi ba si tatay, ah? <laughs> Ayan. Kulang pa, Brad.
Kulang pa.
Hmm. Maraming pondo.
Oo, sabi ko nga sa'yo kasi malakas na pundo doon eh.
Kasi nagpondo eh.
Kulang pa siya.
Hmm. Kulang pa. Pero madali na lang nila yan. Sila na lang magdadagdag. Basta pag nakababa yan, lagi lang dito sa tuldok na pula na to. Yan. Hindi ka pwedeng sumobra dyan ng three-port, no? Lagi sa tuldok. Halimbawa, nakababa yung wing van mo, loaded na siya ng fluid sa ibabaw. Tapos binaba mo siya.
Ito, pwede lipat yan oh.
Dito mo siya maglalagay. Yan. Yan. Pag mo na ito, ano, kasi madumi na yan eh. Yan, madumi na yan. Bago na lang ilagay natin para sigurado. Diba? Ayan. Ano, tataas pa natin? Di na. Brad, dandanin mo lang, ha? Malambot lang yan, Brad. O, ayan. Tama na, Brad. Baka pumutok ko. Eh. Tama na. Putok. Ano, taas mo pa isa, kuya. Para pag binaba mo, malalaman natin kung okay na yung ano. Ayan. Ayan, itataas na po. Suwabing, suwabing tumaas. Tignan natin kung mababa. Sige. Hop, wala na. Tama na. Wala na siyang it, ano. Ah, langis ano, Brad, no? Wala tayong mabibili ng hydraulic, ano? Wala na yan. O, taas naman, taas. Ayan. Ayan, o. Okay lang siya.
Tama na sa?
Mm.
Tama na na?
Kasi kalahati lang nilagay mo, no? Hindi ka sumobra.
Hindi. May dalawang, dalawang kalahati.
O, tama lang yan. Eh, ibaba mo ngayon. Ibaba mo para malaman natin.
Kasi sisintro sa gitna ulit yan eh, ano?
O, tama, tama yan.
Tama lang.
Mm.
Ay, galit.
O, kita mo? Ayan. Pwede man natin pabagalin kung gusto mo lang.
Wala naman.
Brad, mo pakahigpit yan, Brad, kasi mababasag yan. Sig yan, Brad. Tama na. Oy. Hindi naman kailangan sobrang higpit yan.
Ano ito yung sobra?
Ayan, mga ka-experience, no? Ayan. Uh, hindi ko muna tatapusin mga ka-experience, no? Kasi may pinapasaglit lang si boss. Damay na rin natin sa video yan, mga ka-experience, no? Ayan.
O, ayan mga ka-experience, oh. Tapos na. Tapos na mga ka-experience. Ayan. Uh, mga ka-experience, no, um, kakatapos lang namin sa wing van na to, no. Uh, nagawa na po yung kusang bumababa, no. Sira nga yung packing niya mga ka-experience, no. Yun na, uh, maraming maraming salamat. Sana may natutunan na naman kayo mga ka-experience, no. Ayan, thank you, thank you po sa inyo mga ka-experience. Sa uh, sana wag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, no, at uh, uh, share, no. Ayan mga ka-experience, no. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po mga ka-experience. Okay na, Brad?